Napang paghiwa na, mga Gomings. Dugay gyud ni siya, mga Gomings. Kay birada na ko ani karon, mga Gomings.
Wala, loadan ko na karon pero ayaw ko gamita. Ayaw ko gamita. Unya na pag nanay wifi.
Finished product, mga Gomings, pero layo pa kay tinuod, mga Gomings. Tanga na to asin, mga Gomings. Tama lang, mga Gomings, kay katong bulad, mga Gomings. Alat po. Tumot na pa mga Gomings. Kabalo na, mga Gomings, ha. Sa akong pagbirada sa puso sa saging, mga Gomings. Kabalo na mo ha. Da ninyo, mga Gomings, oh, gawas ang duga, mga Gomings, ha. Mga Gomings, Gomings, mao na siya, mga Gomings, ha.